Okay. Madalian lang tayo, ano? Madalian lang. Maayong buntag sa tanan, no? Maayong adlaw sa tanang mga Bisaya, no? Mga Bisayang dagko diha. Mga silingan, mga parente, <laughs> mga kauban sa unang panahon, maayong adlaw ninyong tanan. <clears throat> Og siyempre sa Katagalugan, sa Luzon, magandang araw sa ating lahat. So ito mabilisan lang, no? Kasi umipal <laughs> umipal na naman yung ating Vice Presidente daw, no? Umipal na naman at nagpahayag na di umano, no? Mga kababayan, mga kaigsuonan, sa 2025 daw, sa 2025 ay tatakbo, no? Tatakbo daw yung tatlong mga Duterte. <laughs> Yung tatay, yung tatay, si Pulong, si Baste, malamang daw, sabi nito, yan, sabi niyan ni Vice Presidente, 125 million for 11 days, spent on 11 days. <laughs> Yan ang nagsabi niyan, si 125 million woman. <laughs> Yan yung pinagsasabi niya. So, ang tanong lang, ito ay ano, no? Ito ay parang binuang, no? Kung sa Tagalog, kalukuhan, no? Ito ba ay pag divert, no? Pag-divert ba ng atensyon ng mamamayan sa kanya, no? Kay Sara Duterte. At ito ay hindi kaya estratehiya, no? Hindi kaya estratehiya ng mga grupong Duterte na kung saan na todo-todo ang pagbabantay dito sa babaeng ito. So, ang baka ito ay estratehiya ng grupo nila na pansamantala, no? Na ilihis ang atensyon na mula sa kanya, ibaling doon sa kanilang, sa tatlo niyang mga, ano bang tawag doon? Strategist <laughs> sa kanyang tatlong mga kagrupo, no? Yung tatay, yung kapatid na si Pulong, at si tawag nito, at si Baste, no? So, Ang gusto ko lang ipakita, na pinipilit pa rin nila, lalo na itong si Sara at sino pa mang mga advisor diyan, pinipilit pa rin nila na isama yung tatay nila, no? Ipaalala ko lang sa inyo na yung kalagayan, ang kalusugan ngayon ni Digong ay ganito. Yan. Hindi ko maano yung ano eh, natatakpan ako pero pagpasensyahan nyo na, no? Hindi ako masyadong magaling dito sa pagsasagawa nitong mga video setup, no? So yan, kita nyo naman, no? <laughs> Yan yung time na dumalaw si Bong Go dito kay Duterte. So, yan ba yung <laughs> nakakaano eh, parang nakaka-insulto itong grupong Duterte, ano? Pinipilit pa rin ilaban yung kanilang tatay na halos kung napapansin nyo tuwing nagsalita ito doon sa Davao Rally at nagsalita doon sa Dumaguete, ay binubuhat na ito sa mga hagdanan, no? <laughs> Halos binubuhat na para makaakyat lang sa stage. So, ano ba? Parang wala ba talagang kabusugan tong mga magkakapatid? O may pahintulot pa rin ba yung tatay nila o itong si Digong na talagang siya ay gusto pa rin manatili o bumalik sa kapangyarihan, no? Kung sa Bisaya, mobalik sa tawag ini, mobalik sa naay gahom, no? Sa serbisyo publiko kunuhay. Murag <laughs> nakakatawa na, no? So, yun lang ang gusto ko ipakita, isa sa gusto ko ipakita na itong estratehiya nga nagsasabi na tatlong Duterte ang tatakbo sa Senado sa 2025 ay tila napakalaking kalukuhan at mayroon nga rin kasabihan na kung mabuang ninyo ang katawhan sa usa ka higayon, sa ikaduha ka higayon, dili sa tanang higayon, no? Murag <laughs> dili na ko motuo nga kung sa Tagalog, naloko nyo ang mga Pilipino na isang beses, dalawang beses, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. So sa makatuwid, hindi ako maniniwala na mananatili pa rin kayo, no? Yung inyong kasikatan nung lalo na nung inyong ama nung 2016 ay hindi ako maniwalang magpapatuloy yan, no? Ngayon pa nga lang eh, no? Matapos yung 2022 eh nalagas na, no? Nalagas na ang inyong grupo, no? Kasi hindi naman siguro makakalimutan ng mamamayan, no? Ito ipapakita ko lang sa inyo, no? Hindi naman siguro malilimutan ng mamamayan na ang Okay, isa, isa muna. Ito muna yon. Hindi naman siguro malimutan ng mamamayan na ito, mga kaigsuonan, mga kababayan, ano, dumating si Duterte, ang utang ng Pilipinas mula sa panahon nila ni Gloria, Erap, at hanggang kay PNoy ay naglalaro lang, ha, sa hinaba-haba ng paglilingkod nila Ramos, nila Erap, nila Gloria at si PNoy, ilang ano yun, ilang taon ang lumipas noon, no? Ang utang natin ay tumataas mula sa ama ni Bongbong na milyones ay umabot sa bilyones, at ngayong panahon nga nila Gloria ay umabot na sa trilyon. Sa mga tuwid, mahabang panahon bago umabot ng ganyan, 5 trillion, no? So, ang kaibahan ay ganito, no? Pakatandaan natin mabuti. Ang kaibahan kung ang utang ay umabot ng halos 5 trillion, pero sa madami ng mga administrasyon, ibig sabihin nagkaroon ng mga pagpatong, no? Nadagdagan ng panahon ni Gloria, nadagdagan simula kay Ramos, kay Erap, nadagdagan panahon ni Gloria, nadagdagan panahon ni PNoy. Sa mga tuwid, ang daming administrasyon bago umabot ng ganyang kalaki. 5 trillion o 4 point something yan eh. Kasi ito, ano na to eh, kalagitnaan na ng 2016. So nagsimula si Digong ay June. <clears throat> Sa mga tuwid, ang kaibahan is ganito. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Ang dating halos 5 trillion lang na kung saan ay binuno ng maraming administrasyon, marami ang kumbaga, marami ang nangutang doon bago naging 5 trillion. Tingnan nyo naman sa panahon ni Duterte. Ha? 6 na taon lang si Duterte. Halos nadagdagan ng 6 trillion, no? Ang utang. Kasi tingnan nyo, 12, halos 13 trillion na yan, no? So kung 5 trillion sa mga panahon nila ni Erap, nila Gloria, nila PNoy, sa loob lang ng 6 na taon ni Duterte, nadagdagan ng halos 6 na trilyon. Ha? At ang pinakamasama dyan, mga kaibigan, ha? Tingnan nyo mabuti, no? 12.97 trillion ang naging kabuuan o total na utang ng bansa, no?
Nadagdagan ng 6 na trilyon o mahigit sa 6 na trilyon ang nadagdag mula nung umupo lang si Duterte. No? So, parang ano bang mga, ang kapal naman ng mukha yata ng mga taong ito na magsasabing sila ay magagaling, no? Lalo na yung panahon ng kanilang ama. Paano masabing sila ay magaling kung ganyan ang sinasabi ng datos, no? Hindi pwedeng ipagsawalang bahala ng mga Pilipino yan, no? Tonto na lang yun ang mga Pilipino kung muingon lang gihapon sila nga magaling, mahusay, maayo ang pagpadagan sa <laughs> gobyernong Duterte. Ha? Unang-una, kung nadugangan o nadagdagan ng halos 6 o 7 7 trillion ang utang ng bansa sa panahon niya, buti sana kung yung 20 plano o 20 proyekto, o 30 proyekto ng mga tulay, mga kalsada, mga kung ano-ano, ay mga mayroon pang pinagmamalaking train, sa Mindanao, mayroon pang pinagmamalaking mga kung ano-ano mga tulay, no? Eh, buti sana kung yung 30, kunyari 30, eh, kanya lahat yun. Nanggaling doon, nanggaling ang 6 na trilyon o 7 trilyon na paglaki ng utang. Eh hindi, no? Ang marami doon, ang 10 doon sa 30. Kumbaga may mga proyekto pa no panahon pa ni PNoy at cutting the ribbon na lang ang ginawa niya. At hindi rin pwedeng idahilan yung COVID, no? Panahon ng COVID, kaya daw na lumaki ng husto ang pagkakautang. Dahil sino naman ang makakapagsabi na maayos yung kanyang pamamahala noong panahon ng COVID? Sa totoo lang, ginutom, nagkandamatay mga tao, walang makain, hindi makapagtrabaho. At nagbigay ba ng limos? <laughs> Ha? Nagbigay ba ng tulong? Unong ka, napakaliit. Ano yun, mga sardinas, yung mga galing sa barangay, bigas. Napakaliit ng mga ginasto. Samantalang nilockdown ng mga tao, hindi pinapagalaw, hindi pinapatrabaho. Kaya kalukuhan na yung laki ng utang ng kanyang administrasyon ay napunta sa tao. At siyempre, sino makakalimot na mayroon siyang kaso dyan, no? May kaso siya na hinaharap, yung kanyang operasyon na drug war, yung kanyang tokhang, no? Kahit na pagbalik-balik na rin natin, may problema si Duterte sa usapin ng 6 na taon na patayan, no? Kahit pa sabihin nating adik lahat yun, Kahit pa sabihin nating totoo lahat na adik yon, ang malaking problema niya is bakit pinagpapatay niya. Eh pwede namang kung sa humanitarian tayo mag-usap, hindi mga aso yan, yung mga hayop nga ay inaalagaan bago <laughs> hindi basta-basta pinapatay. Eh yung pa kayang tao. Kaya maliwanag yan na problema ding malaki yan. Kaya sino ang makakalimot niyan? Ha? Sino makakalimot na yung presidente, yung mga Duterte, ay may malaking problema sa usapin ng patayan noong 2024? At sino din ang makakalimot na ang panahon niya, ayan, ha? Yan mga kaibigan. Sino makakalimot na sa panahon niya talagang nagpakatuta, no? Nahimong iro, ha? Kung sa Bisaya, nahimong iro ng China <laughs> ang presidenteng ito. Kaya hindi ako maniniwala na kung naloko, napabilib tayo, napahanga niya tayo noong 2016, hindi ako maniniwala na patuloy na kanilang maluloko ang taong bayan. Kahit anumang gawing diversionary tactics, no? Pagda-divert, ha, ni Sara sa sitwasyong pampolitika ngayon, kahit anong gawin niyang paglihis, no, ng kanyang ama at niya, kasama yan sila Basti at sila Pulong, ay tatamaan at mababalik pa rin sa isip ng tao ang kanilang pinagagawa, no? Huwag pa nating pag-usapan yung mga bilyones, yung bilyon na naging intelligence confidential fund nila habang sila ay naging mayor. Ha? Pagkatandaan nyo. Pasensya na dyan sa mga taga Davao, pero dapat nga ang inyong syudad ay mga mayroon ng mga underground o <laughs> ano ba tawag nun, mga train na nasa ilalim, no? Dapat nga siguro may submarino na kayo dyan eh. Kasi sa dami ng perang pumasok sa inyong mga mayor dyan, ha? Bilyon yung pumasok na pera. At kahit nung panahon ni Pulong na ang kanyang ama ang presidente, ay bilyon din ang kanyang confidential fund. Ha? Kaya saan napunta yun? No? Huwag nyo nga <laughs> ipagmalaki yung itsura ng mga kalsada nyo dyan. Eh, unang-unang dami pa rin squatter dyan. Huwag nyo ipagmalaki na maunlad kayo. Kasi sa totoo lang, ay dapat talaga No? Lahat ng high-tech na teknolohiya ng transportasyon o pasilidad ay dapat kumpleto kayo, no? Kasi bilyon-bilyon ba naman ang perang binuhos diyan? Eh, saan yung perang yun? Yun ang katanungan natin. Kaya mga kaibigan, mga kaigsuonan, no? Di ko motuo nga mauwat lang gihapon mo, no? Nga mailad lang gihapon mo. Kung sa Tagalog, hindi na ako maniniwala na magtatagumpay pa rin ang mga Duterte, magtatagumpay pa rin ang kanilang panloloko. At backupan man sila, suportahan man sila ng kanilang mga siraulong vlogger, <laughs> mga siraulong DDS vlogger, no? Suportahan man sila, ay hindi mapagkakaila ng taong bayan ay alam na ang kanilang krimen, pang-aabuso at kapalpakan. Okay? So, yun lang. Madalian lang. Patuloy na mag-subscribe sa aking YouTube channel, sa ating YouTube channel na Cardo Kritiko. Mabuhay tayong lahat, mga kababayan.